Sa tag...
Gusto nyo ba to guys? Sige, bigyan mo kami kalahating kilo. <laughs> Ah, napadaan tayo dito sa pwesto ni Baby Loves. Baby Loves.
Daddy Frankie.
Hello, kumusta? Kumusta?
Okay lang, Daddy Frankie. Salamat. Napaunlakan niyo ko.
Ay, salamat, salamat. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, napadaan tayo dito sa pwesto ni ano, Baby Loves. Ayan mga kababayan, nakikita ko yung mga upload niya, yung mga ginagawa niya. Nag-invite din sila na kung maaari daw ay maging ah, kasama or collaboration ng tawag. Kaya nandito ang Team Daddy Frankie ngayon mga kababayan. Lalo na't ah, isa rin po siya sa layunin ng Team Daddy Frankie at napapanood ko rin na marami siyang natutulungan mga kababayan natin dito sa buong ah, Pangasinan. So mga kababayan, ah, dito tayo, mamimili rin tayo. Siyempre, support din natin. Samahan niyo ako. Ayan, oh, ang ganda itong kamote. Magkano?
Kamote, kamote.
Oh.
Neng, magkano daw? 50 per kilo po.
50. Oh, sige, bigyan mo kami. Pwedeng masarap ba to?
Masarap yan sa tag...
Gusto niyo ba to, guys? Sige, bigyan mo kami kalahating kilo. <laughs> Pwede na ba 'yon?
Kalahati daw, pwede, pwede daw.
Ha? Pwede kalahati? O, sige, gaano ba karami yung kalahati?
Oo. Isa, isa lang.
Ay, isa lang. O, sige, limang kilo na. <laughs> Tapos, saging. Ah, ito.
Lakatan.
Lakatan. No? Ito. Para ano, may libangan tong aking mga kasama.
Daddy Frankie, mayroon ako ipapakilala sa inyong product namin.
Ano yon?
Yung, yung sikat na sikat.
Ano ba yan?
Yung mani.
Mani!
Oo.
Ano bang meron sa mani mo?
Mani, nanggapoy bago.
Papatay tayo dyan. <laughs> Ayan mga kababayan, ito yung pinagmamalaki ni Baby Loves. Mani daw na anggapoy, anggapoy bago.
Mani, nanggapoy bago.
Ano to?
Ampal pa lang.
Parang tuyot na.
Pero masarap yan.
Ay hindi. Gusto ko sa mani yung hindi tuyot.
Ayan o.
Ay, ang palpala nga.
Ampal pa lang nga, Baby Loves. Mani, anggapoy bago.
Ay, anggapoy bago. Saan galing to?
Dito lang yan.
Ay, tawa yan tayo si Ren.
Oh, oh tawan nyo, tawan nyo. Magata-gatata naman eh.
Ay, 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 patay tayo dyan.
Uh,
<laughs> Magata-gata daw, honey.
magatan mani.
Mm. Mm, makulnat. <laughs> Mga kababayan, sa mga may gusto ng ano, makatikim ng mani na anggapoy bago kuno, kung anong Baby Loves, laki laba dya. Hampigay ay.
Neng, magkano to? 80 daw.
Mm.
80 ang isa.
Ato ilalaga?
Opo, ilalaga.
Yan si Jesse. Jesse! Ano? Ikaw bahala magluto dito. Ay, dala. <laughs> Bakit? May kamuti ka, oh.
May kamuti, ayan, masarap yan.
Oh, lima. Ito, dalawa. Plus dalawa niya. Para may libangan tayo sa gabi. Alam ko, paborito ni Jesse yung mani. Hmm? Maning hubad.
Yan, oh. Masarap to sa gata. Gata, laga, kape.
Masarap sa gata. Mm-mm. Sa umaga, ano?
Pang umaga.
Kaya pala ang daming customer, ang ganda ng tindera mo.
Oo ah.
Pangalan ni Madam?
Pauline po.
Pauline. Kasing ganda ng pangalan, no?
90 per kilo.
90, sige. Ang daming kamuti pa, no? Talaga ito ang negosyo nyo?
Ano po, ukay, ukayan, tapos eto prutas.
Hmm.
Kahit ano, basta pwedeng ibenta.
Oh.
Basta marangal.
Wow. Oh, siyempre, kailangan sa buhay ngayon, diskarte, no?
Mahirap maging tambay.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Masaya po si Daddy Frankie, da- gaya ng aking sinabi, nakadalaw ang Team Daddy Frankie dito sa sikat na sikat na Baby Loves.
Nako.
Mga kababayan, sa followers ni Daddy Frankie, maglalambing din po ako sa inyo. Support nyo rin sana si Baby Loves yan. Kasama natin yan sa pagcha-charity, pagbibigay tulong, Lalong-lalo na napan ko yung pagtutulong niya sa mga estudyante, sa mga school. Ayan, maraming maraming salamat. Sana magkaisa lahat ng mga content creator o mga charity vlogger dito sa Pangasinan para mas makatulong tayong lahat. Saludo po ako sa iyo, bro.
Thank you so much.
Ayan.
Isa po kayo sa mga hinahangaan ko.
Ay, wow, ganon. Thank you, thank you.
Kaya sana makasama ko kayo isang be kahit isa lang. Or ka- kahit kung mapaunlakan man tayo, diretso yan.
Oh, sige. <laughs> Oh, sige, basta sa pagtulong sa ating mga kababayan, gaya ng aking sinabi, lahat ng mga content creator, welcome po. Yun po, hangarin ni Daddy Frankie, mga kababayan, magkaisa tayo para mas makatulong tayo sa ating mga kababayan. Muli po, mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Bebe Loves, ikaw naman.
Okay, thank, ah, thank you so much sa lahat po ng ah, tumutulong sa akin. Lalo na yung mga sponsor po natin sa ibang bansa. Maraming maraming salamat at sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin. Lalo na po kay Daddy Frankie, eto na. First time na nakita ko si Daddy Frankie, kababayan ko po from Malasiqui.
Ah, yeah. Yes.
Ayan, mabuhay sa lahat ng po, ah, sa lahat po ng mga taga Pangasinan. Maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
Ayun. Thank you, thank you. Ayan. So magkano lahat?
Thank you, thank you.
Dalawang mani.
710.
710? Okay.
Daddy Frankie!
Hi po!
Meron kayong followers from Hawaii.
Ah, Okay. Ah, karga.
Daddy Frankie.
Hello po!
Hello.
Okay. Thank you, Ba- Baby Loves, ah.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Ayan, ayan. Ayan. From Makati, going Malasiqui po.
Oh, kayo sa
Ah, hi po.
Hello, Daddy Frankie.
Malasiqui?
Ah?
Abid, ano kami, mga followers.
Ay, thank you po, thank you. Saan ang bahay niyo po? Ah, ito.
Dito na, wala naka, nakikitira lang ako.
Ito yung, ah, mga mayayaman, no?
Nakikitira. Hindi na.
Kitang-kita yung kayamanan.
Ito, ito, ito ang
Ay, Madam Donya. Salamat po.
From Australia.
Thank you so much po. Salamat.
Lagi namin kayo pinapanood.
Ay, thank you so much po.
Ako rin.
Salamat.
Hindi, hindi. Nagawi kayo dito.
Opo, ayan, namasyal kami kay Baby Loves. Ayan, so,
Wala si ano, si Bal.
si Bal, an, nagbakasyon po.
Oh, nasaan na yung mga ano nyo, alaga nyo si George.
Ah. Nasa bahay. Nasa bahay sila.
Sa bahay.
Mm. Pero ah, si George bumalik sa bahay niya. Kasi gan ah, balik-balik doon sa shelter. Pasyal-pasyal sila. Salamat ng marami sa support nyo kay Daddy Frankie.
Yeah.
Ayan, really appreciate po.
Supporter kami ng
Thank you so much po.
Ayan na rin si Apo ko.
<laughs> Nakakatuwa.
Kinaliligtan manood ng ano nyo.
Wow, salamat.
Lola ko sila, Daddy Frankie. Lola ko sila from Australia at Hawaii.
Oo.
Nakwento po nila na kayo lang po ata yung pina-follow nila sa mga vlogger.
Oo.
Salamat po, salamat.
Ah, charity.
Kaya sabi ni Lolo mo, sabi ko, nandyan na yung idol mo. Sino? Si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Si,
Taga-Ira Malasiqui.
si Bla- Baby Loves kung ko ang Tamanaya. Wala din kaya.
Oo. <laughs> Salamat. Mga mayayaman pala talaga kayo.
Nako.
Sila lang kasi
Sana maging ganun din kami. No?
Soon. Para marami tayong matulungan.
Kaya yung mga upload videos natin, nakausap niya si Daddy Frankie pero nanginginig kaya relax lang kuya, relax lang.
No, tapos may ti- oh, may tinulong kang matanda, gumawa pa ng bahay pero ayaw niya tumira sa bahay niya.
Ha? Mm.
Alam ko 'yun.
Oh, so bigas ha?
Pambili ulam din.
Pambiling ulam din, patay tayo diyan. Ha?
Ngayon lang, idol.
Ha? Idol mo ko. Pag idol, may bigas, may ulam din. Ah, patay. Oh, ayan na, buhatin mo na.
Oh, siyempre ah. Wow.
Oh.
Ay, thank you, idol. Thank you sa Daddy Frankie.
Ayun, oh. Nakita lang si Daddy Frankie. May
Salamat, salamat. Ah, ingat. Okay.
Ayan, oo. Sa
Ma'am, thank you po. Ah, <laughs> thank you. Hello po.